Sino kaya ang may kagagawan o ang nagpacking o ang courier na nagde-deliver?
Mga umu-order sa Shopee, sa online, mag-ingat. Yan, isa tayo sa na-scam. Ang in-order natin na Hardwell Mini Mix Mixer 400 ang kanyang code. Ang laman ay ayan ay bato. You know, binuksan nga natin, ang sabi ng delivery, eh, hindi na raw nila sagot yan dahil kasi nakaharap naman sila nung ating i-open, buksan itong ating parcel. Ngayon, ang ating inorderan na shop ay talagang legit siya dahil marami na akong na-order sa kanya. Mga lahat ng ginagamit natin sa ating mga unit na videoke, katulad nitong isa nating equalizer ay sa kanya ko rin in-order kay Win Entertainment. Yan. Nagulat nga lang tayo ng ating buksan, ang lumabas ay bato ang kanyang laman ng ating in-order na mixer. Ngayon, sabi ko nga sa kwan, bakit ganyan? Legit naman yung ating inorderan.
At ito naman ang kuha ng ating CCTV. Record natin CCTV kung nung ating siyang i-receive.
Ay, binigay na spaghetti, baka sa spaghetti, kaluluto lang kaya.
SPX Express ang courier. At alam naman niya na bato ang laman ng parcel. Kaya sabi niya siya ay babalik para maiayos natin kung sakaling mayroon siya magagawa. Pero hinantay ko siya maghapon, ngunit hindi naman na siya nagbalik. Kaya sabi pa nga niya sa akin ay parang duda na siya sa kanyang parcel na dala-dala dahil mixer ang nakalagay sa ship, eh kumakalog naman parang bato, sabi nga pa niya. Tiwala naman ako sa aking inorderan na shop dahil lagi nga akong order, kaya yun, akin nga in-receive at binayaran sa rider. Kaya sa mga umu-order, hindi natin malaman kung ang may kagagawan ay ang nagpapaking o ang nag-deliver. Kung paano napalitan ng bato o ng hollow blocks ang laman ng parcel.
At ito naman ang video ng ating unboxing. Nang kasalukuyan natin siyang binubuksan.
Walang laman. Bato yung laman. Yung pan, yung mixer na in-order ko, bato laman.
Patay ah. Ano ba in-order ah?
Iwin Entertainment.
Ah, picturean.
Ay, ko na.
Bato laman, hanap ko.